Kasi kasama ko yung anak ko. Eh, gusto ko sana magyabang sa kanya na kakilala ko kayo. Sana mamaya pag kinawayan ko kayo, kawayan niyo rin ako.
Ah, oo, yun lang pala eh.
Walang problema yon.
Oo, sige po.
No problem.
Ah, salamat. Sige. Ah, waiter.
Ay, may pambayad na tayo.
Oo. Ah, Brad, magkano yung cheat namin?
four hundred thirty-four.
Ah, nakita mo yung mga nakaupo na yon? Sila ang magbabayad eh.
Tay, talaga bang milyon dun sa pinuntahan natin?
Hindi, binibiro lang kita.
Bakit kayo takbo ng takbo para kayo nag... Tay, may sasabihin sana ako sa inyo, pero huwag kayong magagalit ah.
Ah, ano yun?
Tay, kailan ba tayo bibisita kay Aling Miling?
Teka, teka. Hindi ba may usapan tayo wala ng kulitan?
Tay naman! Maganda naman yun eh. At saka, pag nakita niyo siya, wala ka nang hahanapin pa.
Trixie, nakakalata na ako ha. Sobra yata ang lakas sa'yo ng Miling na ito dahil hanggang ngayon eh, kandidato mo pa siya.
Last na to, Tay. Last na si Aling Miling. Hindi na kita kukulitin pa. Wala ka na talagang problema.
Totoo yan ha. Pag nakilala ko yung Miling na yan, wala nang kulitan ha. Wala nang problema ha. Pero may problema.
Ano yun, Itay?
Nakalimutan ko yung wallet ko.
Ano? Wala tayong pambayad. Pinabalot ko pa naman yung crispy pata at saka fried chicken para sa aso natin.
Oo nga, hindi. Iiwan ko itong relos ko. Siguro naman may uh, mawalang galang sa inyo. Ah, hindi ba kayo yung lumalabas dun sa Eat Bulaga?
Ah, oo, kami nga ho yun.
Kasi madalas ko kayong mapanood sa T V.
Si Jimmy po.
Jimmy, Ruby.
Ako ho si Ruby. Kumusta po?
Kasi kasama ko yung anak ko. Eh, gusto ko sana magyabang sa kanya na kakilala ko kayo. Sana mamaya pag kinawayan ko kayo, kawayan niyo rin ako.
Ah, oo, yun lang pala eh.
Walang problema yon.
Oo, sige po.
No problem.
Ah, salamat. Sige. Ah, waiter.
Ay, may pambayad na tayo.
Oo. Ah, Brad, magkano yung cheat namin?
four hundred thirty-four.
Ah, nakita mo yung mga nakaupo na yon? Sila ang magbabayad eh.
Ah, thank you.
Sila ang magbabayad.
Halika, Trixie, alis na tayo.
Ay, nagmamadali na naman kayo.
Kasi may leon.
Bilihan na naman.
Oo, may leon.
Ah, excuse me, sir. Ito yung cheat ng kasama nyo.
Ano kasama? Wala naman kami kasama dito. Dadalawa kami ah.
Hmm. Ano siya?
Yung nakaupo ho ron.
Saan?
Hmm. Wala naman na.
Eh daw ho magbabayad nito.
Bakit?
Ba't kami magbabayad?
Eh sabi ho eh.
Ha?
You know, Ruby, one thing I don't want happen in my life sentence is someone making warning me.
Anong warning?
My son. Hmm? Pero anyway, I will handle with care. Where is your management? Kasi manager, kamukhang kamukha mo talaga yung boyfriend ni Ruby. Eh, nagka-break sila eh. Kaya nakita mo, oh, ang lungkot-lungkot niya eh. Oh. Eh, manager, pwede ba? Pag kumaway kami sa inyo, makikaway ka na rin.
Yun lang?
Oo.
All the time.
Thank you, manager. Ah, thank you. Thank you, ha? Well, I talk already to the management. He is responsible for all these damages.
Ah!
Okay? Ayun, oh.
Sir, kayo daw po magbabayad nito eh.
Bayad? Anong bayad? Saan?
Yung nakaupo ho ron.